True ba, Bea Alonzo may issue sa mga kasambahay at driver? Totoo kaya na pinababayaran ni Bea Alonzo sa driver niya kapag nabangga nito ang sasakyan? Ito ang report ni Nanay Cristy Fermin at Romel Chika sa programa nilang Cristy Fermin Youth sa 92.3 Radio TRM FM kaninang tanghali. Nagrarant daw kasi sa social media ang mga pinaalis na kasambahay ni Bea at ang girlfriend daw ng driver ay may reklamo rin. Nagrarant sila sa social media ngayon at kalat na kalat na po talaga yung kanilang pagrereklamo, lalo na yung girlfriend ng isa niyang driver na nagsasabi ng, "Bakit po ganun Ma'am Bea, mababait naman po ang mga staff niyo pero bakit ganun?" Oo nga, nagbibigay kayo ng pambayad sa SSS at saka sa PhilHealth, pero ayaw nyo naman silang payagan na lumabas ng inyong bahay para naman maasikaso ang kanilang mga dokumento. At para naman sila ay magkaroon ng kasiguraduhan sa kanilang pamumuhay, ito ang kwento ni Nanay Cristy tungkol sa umano'y reklamo ng mga staff ni Bea. Nabanggit din ng CFM host ang tungkol sa driver na nakabangga ng sasakyan. Yung sa driver ang ipinagtataka ko, Romel, kasi bakit kailangan kapag nabangga ang sasakyan ay pababayaran sa driver? Bakit wala bang insurance itong mga sasakyan ni Bea Alonzo? Tanong ni Nanay Cristy. Nakakaloka nga tayong mga ordinaryong mamayan na pag may mga kaibigan o kapitbahay na nabangga. Aakuin ko na iyan kasi ako naman yung malaki ang kita. Giit ni Nanay Cristy, hindi, may insurance, yun Romel, may mananagot, alangan namang wala silang policy. At wala pong driver na gugustuhin na maaksidente siya at ang kanyang pasahero. Kaya ang pakiusap ng jowa, bigyan niyo naman sana ng magandang kinabukasan ang driver. Sa pakiwari ni Nanay Cristy ay sakto naman daw na ngayon, naglalabasan ang lahat ng hindi kagandahan kay Bea, kaya maraming nagsasabing bumaba raw talaga ang premium ng aktres.
At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!